Hello guys! Welcome na naman sa panibagong episode ng buhay ko o charot. Ito na nga't nakapasok na nga ako, nandito na ako sa trabaho, kararating ko lang. At syempre magpapalit na tayo ng ating attire. Attire pampasok, syempre, at ito na siya, di ba? Ayun yung blouse namin, o di ba? Abukadong abukado ang dating. At samahan mo pa niya itong pantalon, o di ba? Okay na ba ang aking itsura? Syempre magpapalit din tayong sapatos, baka mamaya mapagalitan tayo, o di ba? Medyo late na nga ako nakarating dyan dahil sobrang traffic. Kahit nga anong araw ngayon ay traffic pa rin. After ko nga magsapatos dyan, ay sinabit ko na tong hinubad ko rito. Pagkasabit ko nga ng hinubad ko dyan, binutones ko tong isang damit ko kasi hindi pa pala nakabutones. Syempre nag-retouch din tayo. Fast forward na nga tayo, mag-aalauna y medya na nga pala na madaling araw niyan at nag-break na kami ni Nika. Kasi nga gutom na gutom na kami, grabe. Napagod yata kami, o at eto na nga, pauwi na nga tayo. Halos nagmamadali na nga ako dyan maglakad, o diba, para ka nang tumatakbo talaga. Kasi nga naalala ko nga pala, mayroon pa pala akong kailangan tapusin sa bahay. Mahirap talaga maging maok-ok sa bahay kasi halos lahat kinakalikot ko sa bahay. Mapamartilyo, maparagare, mapapintura, lahat. Halos all around, o diba. At ito na nga, paakyat na tayo sa parking. Sobrang pagod na pagod nga yung paa ko dyan. Parang gusto ko na nga rin sigurong tumalon papunta doon sa fourth floor dahil nakakapagod talaga. Napansin ko nga itong sasakyan to, to talaga naman napawawa ko sobra.
Wow!
Kailan kaya ako magkakaganon sasakyan? Wish ko lang, o diba? At ito, akit na tayo sa taas bago ang lahat, o diba? Sobrang taas itong parking. Kailan ba magiging first floor to? Nakakaloka. <laughs> Dahil nga bago ka makarating sa parking area, Diyos ko, hingal na hingal ka na. Talagang lawit ang dila mo. Grabe. O ito, nandito pala lang tayo sa third floor, o diba? Ito na yung pinaka fourth floor. Diyos ko po. Grabe talaga ang pagod. Ito na tayo sa taas. Sa wakas nakarating na tayo sa parking. Pagkaakyat ko nga dyan ay pinaandar ko na si Maxine, o diba? Tayo mag-helmet na, diba? Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-helmet. At syempre, magdasal din bago umalis. Huwag na huwag na natin kalimutan palagi magdasal bago tayo umalis. At pag nakarating na tayo sa ating pupuntahan, kasi ngayon lang ang protection natin palagi. Tara, at tayo uuwi na dahil baka abutan tayo ng matinding sikat ng araw. Grabe pa naman yung init ngayon.
Hanggang dito na lang guys. Paalam sa inyo. Bye-bye!